Bueno, magkasama mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Toper. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan, atong magtatampo si Toper.
Matod pa, wag yun kuno'y asong makumkum oy. Buti pa sabot, way tinaguan nga dili mahibawan. Mao na ibantayan ninyo nga ug doon na mo'y tinaguan, mahibawan gyud na. Pero kani nakaproblema na ko sa akong asawa no. Kay manabi man ning kanahang dako sa akong mga tinaguan. Ug nganong na problema ko ani no, ina niyo na ko pagsugod ang mga panghitabo. Ah, dro mas maayo na ni aka da kay tay gimingaw na ko nimo da. Taud-taod naman ka nga nakakanta. Katahi ta diya bin. Unsa man siya.
Kantahan ka na ko?
Ah, baliw ko. Be, sige, larga. Unsay mo gustong kataon? Bisag unsa dro, mas maayo ni suroy ka diri da. So, minom ka, inom ka og Don Pipi Tablia og kanang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Unsa man?
Ah, sige ka na.
Sige. Sed Panyawan Coffee Mix. Ari, eh, bisa ko ko. Kata-kata na diya.
Katawis ko.
Oh, sige. Kata na diya.
Pagkanindot yun kun may uyab. Hapsay ang bation mo kung may sweetheart. Kung wala kay kwarta, silo ka sa hinigugma. Ang labas in town unggoy nga sulukoy. Grabe na karon ang kababayan. Magpili gwapo basta dikot sila. Musoroy sa plaza, itupad sa hinigugma. Magampo nga unta mo gabi ina. Ikaw Raki, ayaw patunto sa mga babae nga sexy kayo ang ilang bisti. Kay wa kay kasiguruan kung kwaknit na ka ng kagwang, magmahay ka lang unya kay wangwang, kay wangwang. Ito na kay para sunod na po ning uban. Biya kaping matapang, kaya kang ipaglaban. Kaya Panyawan.
Ay, ito yung unsay title na to, Wang? Unsay title na to, Wang Wang?
Wangwang. Wangwang. Kaya tayo to wangwang. Oh. Bawal.
Thank you kayo, ha. Salamat kayo.
Okay.
Ah, wala ko na kay nana ko asawa ni Padong. Thank you kayo, salamat kayo. Ah.
Kamay ko taon nimong laki.
Ha, unsa day?
Ah, pamino pa kas kanta atong way ayo nimong amigo. Ah, naunsa ka man.
Naunsa man taon ka day, pida sa di mo. Ah, day, kanang nagkatakanta ra man taon taon din niya akong amigo taon nga.
Oh, may unta na magatakanta mo. Unya, unsaon man na nga kung suguon ka pulos man unya-unya. Gahapon gipakaligo ka na nimaho lang kang turyakag, Turyangag.
Turya ka. Ah, turyangag.
Sige lang pag ingong unya na unya na. Awa na abdan ka sa pahong tubig. Oh, wa ka kaligo hangtod ron, tan-awa mao na na.
Sabi sabi day sa imong silingan itong dungga tan unsa buo.
Wala mauwaw ko ka. Mauto man sa sila mga kaligo.
Oh, ay balo na ka.
Ah, ngano, agas dahil ang tubig. Parehas mo sa ato way agas.
Ah, sa ato pa ikaw sa di ay wa sa kligo.
Wa ko taon, may parehas na nimo tapulan.
O di ka tubig, be, di kag tubig.
Ha, ako?
Oh, di kag tubig.
Nagpundo kog tubig sa uwan. Limpyo man na, gibutangan ko nagnetra, dili maapil ang mga dahon-dahon sa ibabaw. Limpyo na.
Ni ka gapon karon may imong gigamit.
Ang gahapon tubig sa uwan.
Unya, ang to, limpyo na na.
Ay nga lugot taong dili na unsa man intawon ka oy.
Ngano man di man lagi ka nga be. Ano to kan? Eh, nagtuo ka nga way hugaw ng hugaw sa iring dito sa atop na am nay hugaw sa iring dito. Unya iniguan asab na paingon be.
Oh.
Mauna diha, tayo sa ilaga, tayo sa ok-ok na diha sa atop. Nagtuo kag limpyo ng mga tinuo diha, ha? Kay kaligo kag tubig sa uwan, mas baho pa kanako.
Oh, hoy, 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 Toper, balik ka rin.
Lakaw, lakaw.
Oh, wag gibuot ay paglakaw animal oy Toper, wag kay kaligo, nanimaho kang batong. Toper, may kaligo.
Ang salot, tagayl ko biskwit ug soft drinks lang.
Uy, Toper. Naunsa naman sab ko dito sa inyo. Dagko naman sa kaimong tingog. Nag-away na sad mo.
Ah, liso ni mo kasawa ta murag ang speaker na oy, kusog kay baba, saba kayo.
Ay, sabta na lang asawa ni mo, Toper. Natural na na namong mga asawa. Labi nagbadlungon ang among bana. Ay, mo gina mahitabo na mo.
Na ako, badlungon di ko na.
Oh, di man hinuon. Pero nganong mo badlong man ang imong asawa kung wa ka pa magpabadlong, be?
<laughs> Bida sa taon ni mo taon na ang salot. Wa gyud ka makaila taon sa akong asawa taon ang paitan Ala ka watuwa dito.
Oh, wa pa.
Ila-ila dito.
Nabuang ka diha. Mura na akong atuon pag ila-ila sa imong asawa. Uy, bahala ka diha, oy. Ni gagod nimo. Biyaan lang yun akong tindahan para maila-ila akong asawa mo.
Mura makaila ka sa akong asawa ba?
Oy, bahala ka diha. Unsa sakit sa kuntian ug di ko makaila sa imong asawa.
Ako nang sultian na yun naglibog na kuha na niya ha? Ha?
Sa may gikalit nga nimo.
Naglibog. Eh, ingon mo ang in English sa pangandoy kay dream. Ha, tinuod dili.
Tinuod, tinuod na.
Pero ang binisaya sa dream unsa man damgo.
Oh, damgo.
Oh, mao na diha. Wa gyud katumanan ang pangandoy kay damgo lang.
Bungot sa itoy.
Oh, di ba? Mao na nang no.
Ambot nimo, Toper.
<clears throat> Asa ni si Pare Toper, mare?
Oh, asa pa. Tuwa sa tos iyang kalipay.
Unsay po mo pasabot, mare? May laing babae si Pare Toper? Nangyayap sa laing babae?
Di na kay ba ang manguyab? Di na ka maong manguyab.
Nya, nganong naminyo man lagi mo? Kung di pa sa mga kamao manguyab. Yung sa lagi nagpagpanguyab, mare.
Di lagi na ka maong manguyab.
Nya, nganong laging niingon ka? Ha? Hindi ka ba manguyab? Nya, unsa lagi pakitabo, ah? Nga kamo may nagkalayon?
Ako'y nanguyab niya.
Unsa?
Recorded by SPLANDER Gaming.
Chor dira mare ay.
Na, magkuyog Miss Una, di man ginahapit mo tingog.
Ano naman?
Murag mangurok ang simod, mauwaw. Torpe magunang kanahan oy.
Ay sa pagkana mare, eh, imo bilang banang susam kay.
Kay ngano di ay, dautan di ay musulti tinuod pre.
Oh, di man sa noon.
Nya ang ano mo badlong man ka pre?
Imo mo diyang bana mare, mauwaw sa taon-taon na.
Ay sus, di gyud na nga ikauwaw ang tinuod. Mas mauwaw ka kung musulti ka nga dili na tinuod kay baka imong gisulti.
<clears throat> Mare, mo tingali nga murag wa mo tagay anak mare kay murag wa mo maayong relasyon ba.
Pre, sultihan ta ka no. May nang masayod ka kung nganong wa mi tugahig anak.
Nga naman mare.
Di mo na kay bang mo jirjir.
<laughs> Kay jirjir.
Ha?
<laughs> Di ka mao jirjir ko eh.
Kaklaro ato akong gisulti, di man kay bang manguyab, mo jirjir na maduon.
Ay para kun murag binagbinuang naman ay mo mare. Nagbinuang na ka.
Si binuang in town, uy. Hala sige be. Ikay sulti pre, ako ito oh, bebe. Ato balihon be.
Kung di ka mao, sa ato pa mag-unsa man mo matuog mare.
Magpiyong pre. Asa ka man makakitag matug magsiga ang mata. Natural magpiyong gina pre.
Ah, pagkakidot mo mare. Istorya lang tagtarong mare. Bahala ka diya, istorya kay mo diya.
Oy, batasan ni mamiya maka. Hoy! Hoy! Oh, bahala sa kaniya oy.
<clears throat> Pasensya na ka pre ha kay <laughs> marugin na ito ma-afford pre.
Ah, pasensya bay. Kubati na gini eh. Bubog na ni sa.
Ah, noon, di man noon manituyo na to.
Magyag kining ato, jam-jam rin eh. Pawas kalaay pre. Uy, pre, kaila ka nang naglakaw sa unahan? Nagpaingon din eh.
Ah, ang hain na na pre.
Kaya ko no, klaro na si pare itong pirma na oh.
Ato na. Uy, sikit-sikit naman yung kagwang sa akong pagbangkon.
Ay sus, tuom ka na pre. Di mo na ka maumuyab.
Kasi di ka mo manguyab, kasi di ka manguyab pre.
Kana, gud si pare Topper ba?
Oh, di na ka mao manguyab.
Di ko ka mao.
Di ha, eh, dahan. Nakasawa ka nila. Giunsam din niya pag pangasawa, giunsam din niya pagpanguyab niya ang asawa.
Di.
Iyang gipiyungan.
Di lagi, ang iyang asawa mo yung nagsulti na ko ana.
Ha? Mo ba? Giunsam niya pagpanguyab. Hindi mo kasi ka mao.
Kuan pre, iyang asawa mo yung nanguyab niya. Ah, di ra ba ka mo tuo? Bisag basta anay pa.
Ah, sige, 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 pre, pre. Pero may atong pusta. May kay nagpadung na gani. Nay.
Oh, nakoy 200 oh.
Ah, sige, sige, 200. Mutan na to. Mas pare to pera.
Da, abi ko. Ah, sila sa palitan sa eh. Pare Jamie. Eh, no, ando ka. O yung bita na eh. Ida. Ngangol gini mga kanahan. Ay.
Pre! Pre, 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 pre.
Ah, wag tawag.
Wakita, wakita.
wag yun mo mga tabaghaka mo. Ah, bida. Eh, respeto na mo. Ay, dol ko diya. Anak ko diya.
Pre, lingkod sa diya, pre.
Sa paglingkod ko, may bangko. Tayo ko bangko.
Pre, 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 buko-buko na ko, pre.
Kaban, may kasulti mo na ko nga disuroy ko, ha?
Gasoy mo kung pariterso diris bahay ba mo nga. Ang inom-inom sad me.
Mau ba? Inom-inom, ha? Porbida, no? Ay, sige, padayon na mo.
Ay, suglakaw, pre. Mag-inom sa tao, inom sa tao.
Pre, bitaw, pre, bitaw, pre. Ay, suglakaw, pre.
Aday, abi kini ano ko, inyo rin ko paimnon paimnon. Ida. Pero gwapa ko, be. Ha? Kamu-kamu rin inom din eh, di mo pagagda.
<laughs> Ah, sulagba na mga mong pag-inom ko, pre. Sa nga, wa may okasyon ko. Sulagba na
Mo ba ha? Way okasyon.
Shot po, shot po.
Shut po. <laughs> Siguro ko apel ko dito kaya, siguro mo.
Ay,
Lagi ka.
Apel na
Unsa mga pre, aron mo tuod kang kita gyud nag-inom no. Ah, ikaibang ka. Aron makaingon mi nga naa gyud di mi kumpare nga gwapo.
Ay, ay, murag ko na ka. 158 na ka ni istorya na ko ano.
Ah, ah.
Ah, ikaw, misulti ka. Ika 158 na ka.
Oh, mo ba, pre?
Ah, oo.
Oh, pre. Murag hapit ako mutuan na hapit ah.
Tuon na lang po, tuon na lang po.
Ay, <laughs> sa mo tayo ni kadagang chicks. Pagka.
Uy, kamao di ka manguya, pre.
Ah,
Kamao ba di ka manguya?
Ano? Siyempre, usahay kayo maglibog na ko ana nila kay bisan kinsan lang yun tayo maadto sa kumbay. Nya, ako pisulngon pa ita.
Mo ba, pre?
Kanag yung kadlawon, kanang mag-ubo ko.
Ha?
Nya.
Ha?
Ako, kulkul kulkul na akong luputaon.
<laughs>
Bida yung pa yan.
Mo ba, pre? Yan ka nang asawa nimo, pre. Gipanguyaban na nimo.
Ay, natural, pre. Bida sa istorya. Di may mo din na pangyaban. Sugtong na ko na di ko manguyab na unsa.
Uy, mao ba, pre, mao ba?
Pre, sulti rin tinuod, pre. Kamao manguyab mo. Kamao kang manguyab.
Bida. <laughs> You made me laugh na. Bida. Noon sa mga taon ka, oy. Ako pa, ha? Nakadiadto sa litaw po, gitawag ko ninog chicks killer, lady killer.
Oh, mo ba, pre?
Oo. Mao bitaw na nga karon nga minyo nako. Wala ka na ako buhata. Gibiyaan na ako kay nahadlok ko nga bisag gabaan ta itong asawa.
Wana, wana. Patay na kani, pre. Patay na kani.
Hubko na to. Para masulti sa tinuod.
Ha?
Ay, wa ay mindaog na to, ha?
Oo, lagi wa pa. Wa pa tabdaog.
So mo. Mabayo ta mo? Mura mo kiss ko. Sula mo duha, sula.
Wa, pre, oy. Doon na lang sige sulti na ako, pre.
Ay, ay, giliba ko ninyo. Da, giliba ko.
Ay, amo-amo na ko ni pre. Oh, sige, pre, tagay, pre, tagay, pre. Kami bahala, tagay, tagay.
Wa ko may bawo nga ako di ilahang gisabutan di ilang gihubog ko nga para musulti ko no kustinuod. Mao tong nahubog yun ko.
Pre, pre, to, pre. Mo believe yun mi ni mo mayo, pre. Kung musulti ka na mo, tinuod, pre.
Unsa man na, pre? Unsa, pre?
Oh, shh, pre, Tirso, ikay unang pangutana, pre.
Sige, sige, pre, pre, to, pre. Usamot ang mong believe nimo kung musulti ka tinuod na di ka kabaw manguyab.
Unsa man?
Ako di ko kumaunguyab, Pedro, tatagaan lagluhod, propeta.
Oh, pre. Sultil ko sino, pre. Wa may magkuha sa ito pagkalaki ko. Sulti ka no, pre.
Ay, sus, ay, sus, ay, sus, ay, sus. Kisa ingon niya, di ka kumaunguyab. Kinsa!
Sawa mo, pre.
Ito na ang bayan na pagkauwaw. Karoon na yun ka!
Oh, pre.
Recorded by Splander Gaming.
Oh, pre, pre, asa na ba ka, pre?
Boleh sa pre.
Oh,
Kuto-kuto itong asawa na.
Ha?
Kauwaw ng gihimo na. Kuto-kuto.
Pre, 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 pre. Kalma lang, kalma lang.
Ay, mga na ko.
Kalma, kalma lang, pre.
Kita mo yan mo, kamo, kamo, kamo nga.
Kalma lang, pre,
Naon ninyo, naon ninyo, naon ninyo, bida. Di ko ni among.
Dutay.
Ah, bida. Abi, im yung nakang akong gobon o di mo sulte.
Ii.
Pisipi.
Pre!
Ah, bida. Patay na kadahan na do, ah.
Ay, pinaunsa ka to pero uy, hinaya pa nagsira ng pultahan kay maguba na.
Unsa yung gusto nimo, ha? Imong na ang magubon?
Huh?
Mga gusto nimo?
Naunsa ka uy Tupir?
Unsa unsa? Ako pa unsa? Ikaw.
Ikaw na ka diha, ikaw mo'y namunat sa pultahan unya ako mo'y naunsa.
Oh.
Kada baliwa?
Wa, tungod kay ikaw may value ka na anak, ha?
Ano ka uy?
Ano diay, ha? Ah, diri, ari ta magsulti, diri sa
Nga di ay tay pa dinhi di ay oy dinhi di ay.
Ah, ato sa saas. Basig na yung makadungog sa atong mga silingan din
Ano man mauwaw ka, mauwaw ka.
Unsa ikaw awan ako, ha?
Oh, bahala ka di ay.
Oy, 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 pagdagan, oy! May istorya ta! Ay, na sa taas, ha? Dali kayo!
Ay, naunsa naman intawong kapulos sa mga kapapunda ka ng mga pultahan oy mga guba na.
Di gani ko kapugong sa kong klago, problema. Imong now may ako ibundak sa pultahan!
Sayngan?
Ano mo ka, ha? Ano yun ka? Wa ang ihuno imong pagpakauwaw nako, ha? Kusog kan manabi sa mga di ko kakahimong anak, ha?
Unsa may akong gipanabi nga wa man
Ayaw pabakak! Nanabi ka nga ako kono dakog itlog, ha?
Oh.
Unya, mao nang sulob ko karsunis kining lawlaw.
Huh? Wa gyud baya kisa may nagsulti nimo ana.
Niya!
Wa man nagtawong kumuingon ana. Uy, wa ko mosulti ni kuan ana ni Nilia ana. Ang akong giingon ang imong itlog way. Kanang ang imong itlog wa magtupong.
Ha?
Gamay og dako.
Bida, bida, di na mo sulti ni Delia, o si Nilia, di na mo yung sulti.
Aw, si Nilia di ay.
Oh, dilis Delia.
Ah, binakos Delia.
Ah, bungot kasi ito eh. Nabi pa jud ka ni Nilia, o Delia. Imo kung pakawawan, kanahana ka, ha? Patyo lang ka, patyo lang ka.
Tama mga silingan na iba nang mapatay og asawa.
Nanabi pa jud ka ng tersog ni Aldwin nga di ko ka maumanguyag!
Ah,
Ha? Patyo di ka! Patyo di ka!
Mao ni ako problema kay bisag pasidan-an ako akong asawa. Hindi mahimo, hindi kapanabi sa mo silinga noy. Nya mauwab sa taon ko. Kaya hasta ang akong personal na kayo ay panabi mas kagwang. Saon man ako sa may buhaton ako sa akong asawa. Palihog tambagi kayo ninyo we. Usa man kung kamoy pasultihon. Toper.
Kaya ang sendo nato karong adlaw, Gulya.
Si Toper ti Pres.
Super.
Okay, si Toper ti Pres ang asawa kanang ipanabi siya mauna inana niya. Ah, mahadlok sa stopper kay medyo doon ay mga kamatuoran ba. Pero ang iyang gilagutan yun manabi ang asawa. Hasta kung personal tao niya ipanabi man sa iyang asawa. Kanya unsaon man nako akong asawa. Katong giingong Pedro nga tipa di sa do pwede tipa na nimo kung taon kay mo asawa. Lisod kay na do tagaan og load okay ra na pero tipa nimo
Kapsingan kong road lang. Linya na tulong hapon ro.
Lisod na kay na inana ate. Pero unsa may buhaton na to ani pre kanang babae nga ipanabi taon ikaw ate pre sinana baka nga manabi kas personal sa imong bana.
Ha?
Bati gyud kayo kay
Bati oy, bati oy, dili maayo ipanabi nimo oy.
Dili oy di gyud Bana nimo.
Imo maayo ng bana. Diba?
Maayo.
Nang kibaw ng mga tao ngayon ana. Ay mong bana na bali hubag sa itlog ipanabi nga. Oy gamay kay nagkuan akong bana ay kabati, ano.
Lain, oy.
Di maayo. Di maayo gina niya. Wa kuno magtupong ang itlog siyang bana ana.
Ha?
Nabi pa siya nga wa kanang iyang bana wa na kapanguyab niya. Ditso rag sugot niya.
Siya rin nguyab ko no.
Ug wa manguyab nimo diretso kag sugot masumok pag <laughs> taong sa imong bana. Lisod na humok kay kag naong taon Wilma haka. Mao ni ang problema ron saon ni niya yung bana te pres. Ah, Bam, unsa may imong ikatambag diha, Bam? Kay murag
Sabi katambag nimo.
Arita sa Old Testament. Leviticus 19 verse 16. Ayaw kamo panglibak sa inyong isig katawo. Ayaw kamo paghimo og bisan unsa nga makadaot sa iyang kinabuhi. Karon, kana kunong mga lalaki lang nga iyang ipanulti iyang uyab, dili kuno na tinuod nga nahigugma.
Ana gyud.
Ana kay wa may sekreto, palabi naman.
Ana gyud.
Mao ba? Sa ato pag kining naasawa na, ipanabi iyang bana, kuwang iyang gugma.
Kuwang.
Basin. Panabi ang bana, basin. Kuwang nas gugma.
Og kami
Hasta sa ng mga lalaki ate pres, di ba?
Oo.
Kanang ipanabi ni mo.
Panabi ang asawa.
Birahan akong mayo akong ang uyab na ko dito kana dili wa dili na mayo.
Bitaw.
Ay ipanabi.
Nay, ang makakuha ra ang magsumpay-sumpay ra man ang Goliath at pres, kana kuno lalaki pinanglitan ako na, kanang uyab ko ni Goliath niya mingon Goliath nga kana ba binar kuha naman na nako. Ang kari ko Pedro yang istoryahan maninguha ko ni nga makuha sad ko niya eh makaingon siya nga sayo ni kong pakababay kita kuha na ko kong Goliath.
Posible. Oo, ana pod, ana pod.
Magsumpay-sumpay ko na.
Nice ka, Dro.
Nacho inana.
Ikaw maghatag ng 300 yung uyabaw na.
Ayo kay maglinya ron
Do, oy, ani na lang. Kasi nga sa tong sender.
Si Dodong Toper.
Ha?
Dodong Toper.
Oh, maumba. Kanang naanga ko na lang ani nga kanang pagpasakop lang mo sa kanang makalihukan ka sa simbahan kay murag wa tingal nakalimot tingali mo unsa Katoliko ba kamo per pa mas maayo makasuod kamo sa balay sa Dios para makabati kamo sa mga pulong nga unsay ngan ini nga modulot ba sa iyang kasing-kasing.
Oo, kada, mga importante.
Oo, aron ba mahayagan siya, no? Nga ikaw may naasa ingnon ta nga kalma nga pagkinabuhi. Kusulti siya, no? Ambot ka to kung nadungog ulit atong usang adlaw og tinuod ba?
Ngaon sa man ba?
Dito na sa norte ay.
Ano man, ano man?
Nagkita mi dito sa may terminal niya na siya nga, ah, ikaw di Bambina. Ningon man si Kuan nga, ah, ay Bambina, dugay kami nagkauya ba na?
Oh.
What siya mahigugman ako? Doon man siya kata, puni ko ng 200 kay magpalit siya bagong cellphone. Salamat ka pa na tulumanon.
Konakoang pasultihan.